So, uh, good day sa inyo lahat mga partners. So, for this video, isa na naman tips at gabay para sa mga aspirant applicant natin. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay, today, no? So, ang pag-uusapan natin ay mag-update lang tayo at syempre doon sa may mga katanungan regarding sa physical agility test o P A T dito sa B J M P. So, ang katanungan kasi kung meron na ba nabago o nabago na ba ang physical agility test ng B J M P. Okay, so syempre bago mapasarap yung kwentuhan natin mga partners, isisingit ko muna yung ating intro. Let's go. So, once again, good day sa inyo lahat mga partners. So, pasensya na, medyo napatagal yung ating pagbibigay ng tips at gabay para sa mga aspirant ka-partners natin dyan. Okay, na gustong-gusto makapasok sa bureau. Uh, dahil uh, tayo ay naglaro, no? Naging player tayo ng N C R pagdating sa track and field. No? So, kaya, eto, medyo unti-unti na bumabalik yung ating uh, timbang ulit. Okay. So, by the way, back to topic tayo. So, today, mag-update lang ako. May mga katanungan kasi yung mga aspirant applicant natin, no, regarding sa physical agility test. Kung uh, may nabago na ba? Okay, o nabago na ba? O kung nagkaroon na ng modification sa physical agility test. Okay. So, disclaimer, mga kapartners, no? Uh, sa aming mga organic personnel, okay, mga B J M P personnel ngayon ay uh, nabago na po. Nagkaroon na po ng uh, modification, no, pagdating sa procedure o mga exercises na ginagawa namin sa physical agility test namin. So, di ko lang alam kung trial pa lang ito. Okay? So, dito ay um, time yung pinag-uusapan. Okay? Time at maraming uh, tinanggal doon sa lumang uh, physical agility test namin. Okay? So, yan, uh, papa, ano ko sa inyo sa screen, yung ibang picture na ginawa namin uh, lately, no, doon sa physical agility test namin. Kinandak ito sa Camp Bagong Diwa sa Taguig. Okay? So, This year, okay, ay, by the way, mga kapartner, disclaimer, uh, tayo po ay hindi assigned sa regional office. Assigned po tayo sa jail unit. Kaya ako man ay uh, nag-update sa regional office nung nagtatanong-tanong tayo doon sa mga kilala natin ng mga personnel kung may nabago na ba. So, thankful dahil uh, meron tayong napagtanungan, no, na isang personnel sa regional office, no, na regarding sa physical agility test kung nabago na ba. So, ang sabi niya ay hindi pa naman po nabago. This year, ha, sa mga nag-undergo ngayon at makapanood ng video ko at hindi pa nakapag uh, physical agility test ay nabago na. Ay, hindi pa po nabago. Okay. Hindi pa po nabago this year, ha. So, ganun pa naman po ang procedure o nilalaman ng mga physical activities o mga exercises na ginagawa, okay, sa physical agility test. So, unahin na natin dito, no? Uh, nandito pa rin yung uh, push-ups. Okay, push-ups, uh, one minute pa rin. Okay, one minute pa rin yung uh, time. And then sa one minute, ang standard repetition or passing repetition na kailangan mong gawin is thirty-five to forty. Okay, so sa mga lalaki, sisiw lang yan, no? More than. Ako nga dati, umabot ako ng eighty or eighty or ninety repetition pagdating sa push-ups in one minute. Okay, mga partners. So, uh, magkaiba ang uh, push-up position ng uh, babae sa lalaki. Okay, sa babae is nakaluhod. Okay, mga partners. And then, nandito rin po yung uh, sit-ups. Okay? Sa sit-ups, ganun din po, one minute or sixty seconds. Okay, mga partners. Uh, hindi ko lang alam yung standard, uh, dapat maka forty, something like that, thirty or forty. Ganun din po ang passing reps or repetition na dapat mong gawin. Okay? In one minute. And then, ipapasok natin dito yung uh, jumping jacks. Nandiyan pa rin po yung jumping jacks. Uh, one minute pa rin. So, dapat more than sa jumping jack, kaya mo siguro mag one hundred plus, no? Ayan. And then, uh, syempre, hindi na mawala dito yung pull-ups. Okay? Sa lalaki, pull-ups. So, sa pull-ups, ang passing reps is uh, eight to ten good repetition. Dapat yan ang magawa mo. That more than, para syempre, sigurado tayo na makapasok sa bureau. And then sa babae is hanging. Hanging is uh, one minute or sixty seconds. No? So, dapat huwag kang bumitaw para syempre, pumasa tayo sa physical agility test natin. And syempre, hindi nawawala dito yung uh, one hundred meter dash, sprint. And then yung uh, two point four kilometer run. Ayan. So, two point four uh, kilometer run, dapat uh, mas mababa yung time mo na maikot mo yung, uh, maabot mo yung two point four kilometer. No? Kailangan maiksi yung time mo. Kasi time ang ano diyan, ang kalaban nyo diyan. So kung ikaw ay uh, huli ka na, siyempre alam mo na ikaw yung pinaka mababang, uh, pinakamataas na time. No, dapat uh, iksian mo yung time mo. Okay? So, ano ba ba? So dito, uh, by the way, this year pa lang po ito ha. This year. Itong uh, hindi na bago yung ating uh, uh, physical agility test. So, nagpaplano yung ating bureau na i-apply yung aming uh, physical agility test sa mga aspirant applicants, sa mga aplikante, mga partners. So, for me, opinion ko, medyo uh, hindi pa ready na i-apply sa inyo yung aming physical agility test na bago. Kaya naman na magkaroon ng modification. Okay, mga partners. Dahil ang pag-uusa, uh, dahil maraming nawala, nawala dito yung uh, pull-ups, okay, nawala dito yung sit-ups, nawala dito yung jumping jack, and then uh, yung push-up nandun pa rin. And then andit, andun pa rin yung sprint one hundred meter, and then yung uh, two point four kilometer nandun pa rin, no? Natanggal lang yung pull-ups, sit-ups, yun lang po yung natanggal, jumping jacks, yun po yung natanggal. Siyempre may nadagdag. Okay? So dito, ang opinion ko sa bagong uh, physical agility test namin dito sa B J M P is uh, hindi pa applicable para sa mga aspirant applicant dahil time limit, uh, time yung pinag-uusapan dito. Kailangan na bilis yung pinag-uusapan dito mga partners, no? So wala pang masyadong standard, pinag-aaralan pa kung ilang minuto dapat na kukunin mo yung uh, uh, isang exercises. Kailangan matapos mo. Okay, wala pa, hindi pa kami uh, na seminar, okay, ng mga personnel kung ilan yung kailangan mong i-beat na time para maipasa mo yung uh, isang uh, exercises o isang uh, physical activities doon sa physical agility test. Okay, na gagawin namin, na gagawin din ninyo. Okay? So, this year, sabi ko nga, hindi pa po nabago. Ganun pa rin po ang uh, physical agility test. So, maybe next year, hindi ko pa masabi at mag-update din ako kung mai-apply na ba yung uh, bagong uh, physical agility test. Okay, na, dito sa B J M P na i-apply para sa mga aspirant applicant. Okay, so uh, sa ibang region, uh, hin, tinry na nila sa ibang region ito. Okay, so nag, kinandak na nila, kumbaga naging, naging trial ito sa ibang region. I think may isang region na nakapag-conduct nito. Uh, hindi pa alam, okay, hindi pa alam kung, hindi pa kasi kami na seminar pagdating dito sa physical, uh, physical agility test namin kung ilan yung uh, dapat mong i-beat na time, ilan yung uh, ilang ilang minuto, no, yung passing para makuha at syempre makapasok doon sa standard ng uh, physical agility test ng B J M P. Okay? So, huwag kayong mag-alala mga partners, uh, uh, bago pumatak ang uh, twenty twenty-five mga partners ay uh, i-update ko kayo kung uh, i-apply na ba yung bagong uh, physical agility test ng B J M P para sa mga aspirant applicant natin na uh, applicants. Okay? Para syempre makapaghanda kayo. Okay? So, dito, uh, papakita ko yung uh, mga picture. Ayan, yung ginawa namin nakaraan nung uh, kami ay nag-physical uh, agility test mga partners. Ito, yan, yan yung mga pictures, may paakyat-akyat pa. Okay, may bubuhatin ka pang uh, dami tao, no? Kailangan mahila mo siya, and then uh, may hagdanan ka pabalik-balik doon. And hindi ko siya na ano, no? Hindi ko siya napokusan na basahin yung pinaka-list namin dahil gawa nga ng uh, medyo marami, kailangan matapos, no? So, pag-finalize na namin mga partners, ipa-finalize ko mga partners, yung uh, mga list ng uh, physical agility test kapag uh, na-confirm ko na na i-apply na ninyo, i-apply sa mga aspirant applicant. Okay? O, yun na talaga yung uh, gagawin, no? Itong modification na ag- agility test ng B J M P. Para syempre, makapag-prepare din kayo mga partners. Okay? And yun, uh, nag-update lang ako mga partners at pasensya na po sa mga nag-P M sa akin na hindi ko na na-entertain. Gawa nga ng uh, almost three weeks tayong naging busy. Okay? So, kung napanood ninyo yung first part ng ating video, uh, track and field training, no? Uh, isusunod natin yung uh, second part na hanggang uh, uh, activities na, no? Uh, D-Day na, okay? Event day na. So, abang-abang ninyo yung part two natin, no? So, yun lang po, nag-update lang ako para sa mabilis ng update lang pagdating sa physical agility test ng uh, B J M P. At syempre, para malinawan din kayo, ha? So, next, this year, ha, itong taon na to, ay wala pa na bago. At syempre, wala pa pong announcement, okay, ng uh, health unit o ng P R M namin kung, na, kung i-apply na sa next year yung bagong uh, modification ng uh, physical agility test ng B J M. So, yung mga parts, agad-agad naman tayo mag-update kung uh, nabago na. Okay, para syempre, uh, may kaunting tulong din tayo para sa mga aspirant applicant natin na gusto-gusto makapasok dito sa B J M P. Okay? So, for now, yun lang muna mga partners at uh, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating mga video yung ginagawa, sa mga tips at gabay na binibigay natin. Okay? At syempre, para kaunting tulong lang para mabawasan yung pangamba at mga iniisip ng ating mga aspirant applicant pagdating sa Okay? Proseso sa kanilang pag-apply. Okay? So, syempre, lagi ko sinasabi mga partners ay maging mabuting tao sa kapwa. Ayan. And, uh, syempre, maniwala sa itaas. So, bilang isang aplikante, dapat uh, magkaroon ka ng confidence sa sarili. Be a confident, no? Bilang isang applicant. Para, syempre, dala mo lahat pag may confident ka. Okay? Pakitang gilas as an applicant para, syempre, siguradong pasok sa uh, banga yung ating pag-apply. Okay? At uh, hanggang dito na lang po at lagi ko sinasabi, saludo.